Maayong adlaw mga boss, karon na ta ipasaka nga Ebike, kabag brand new ni siya nga Ebike. Nya kasagaran man sa brand new kasi duko jud na siya sidecar. So ato ni siyang ipasaka, pero inani nato pag una. So ato lang na siya gi-highlight nya ang una jud akong gibuhat, akong gijakan diha human ako gi-cutting ang bracket sa atubangan. Pag human nato cutting sa bracket sa atubangan, siya ari na punta diri sa bangko, ato tangtangon una ang bangko kay mapiskan na siya. Karon ato ning katingon ang duha ka bracket diri sa ilawom sa lingkuranan. Kay di man na siya mosaka guys ug di nato katingon ang duha ka bracket diri. So mana nato cutting, o mana nato cutting ang atubangan, ato na ni siyang ipasaka, ato siyang jakan. Pag human nato jack diha guys, ato na siyang gitangtang ang connection sa mga battery kay kung dili na nimo tangtangon niya maka-welding ka, ma naa posibilidad niya madaot ang atong battery. So ato jud ang tangtangon ang connection sa atong battery usa ta mag-welding. So sa pag-welding diri sa bracket is kinahanglan ato jud na siyang solido ug maayo kay mao man ning gikuptan sa tanan. Kay kung mapuka bitaw ni nya maepektuhan ang bushing sa ilawom, mao nang madako na nun ang damage. So ato jud na siyang palig-unan og maayo. So diri na po ta sa tubangan, sa magbutang na po ta og flat bar. Kining flat bar kay isang purpose ani nga makakonect tag balik sa atong gikating nga bracket kay diri pa man ni siya sa ubos kaysa wala pa nato gikating. So nisaka naman ni siya kay ato man gipasaka ang uh, sidecar. So makakonect na po tag balik ari ta mo welding sa bracket. So ato na siya na full weld guys, karon magbawog na po tag tubo para atong dublihon ang bracket sa tubangan. Kay kung dili mo gud nimo dublihan, ay tendensiya na nga mahiwi na ang imong sidecar o ma-disalign. Labi na kargahan nimo og tubig o pila pa naka container ang imong gibutang, so moyunyon jud na siya da, labi na sa duog imong pamasayroan. O nang ato na siyang dublihan guys kay para mulig-on jud nagmaayo. O na ato ra pong gisunod ang porma nga bracket sa atubangan. So ginana ra din nato guys. So natay bawganan, so dali ra jud siya pagbawog o papurma mo na siyang porma. So dili pa ta magbutang og bracket, ato siyang gibutangan og bushing diha kay mao man nimo lihok-lihok. So ato na siyang gi-welding. Pag human nato welding ana diha guys, ato na dayong ibutang nga atong tubo nga atong gibawog mao ning bracket, ikaduhang bracket ba. O mao na ni siya, ato na siyang welding. So karon mao na niya ang porma guys oh. Ato gibutangan niya og bracket, mao na siyang bracket, duha ni ka buok bracket. Nya nasaka na sad nato. Butangan nato flat bar.
So lig-on na ni kayo. Dili na ni siya moubos kay atong una mo yun yun jud to og naay karga. Naay karga nga ko ano. Moubos og maayo. So mao ni ang bangko sa atubangan. So pwede ra po na ninyo butangan og kuan. Foam. Hmm. Mao din iyang luyo guys, porma siyang luyo. Ano na siya atop daan. So mao ra na guys, nya amping tang tanan. God bless. Okay.